Ayun, mga kalapatids, ano, magandang umaga, mga kalapatids. So, kagising lang natin. So, 6:23 ng umaga, mga kalapatids. So, mag-aabang tayo sa ang Calapan natin. So, dalawa lang yung niload natin kahapon. So, isang old bird. Yung isang, yung si Blue, sa susunod na natin i-load na, mga kalapatids, pag malayo na. Kasi nakapagkatikla na rin yun. Kasi, ano ya, nakakatikla na. So, kaya ano tawag dito? Kaya susunod na natin siya i-load. <laughs> So, bibili muna ako ng pangkape natin, mga kapatid, ano. So, wala pa naman, maaga pa naman, mga kapatid. So, nagtimpla muna ako ng kape, mga kapatid. So, wala pa naman update sa page natin kung anong oras na bitawan yung ano natin. So, first training pa lang, mga kapatid, so malapit pa. So, sa Cabatuan. Ayun, mga kapatid. Malapit pa na naman, mga kalapatids. So, nag-aantay lang tayo ng update ng club natin kung anong oras na binitawan at para maabangan natin yung ibon natin dito. Yun. Puro first timer, first timer lahat ng mga ibon natin, mga kalapatids, ano. So, dalawang young bird na Calapan banded, yung banded natin sa young bird. Tapos, ang isang old bird, mga kalapatid. So, puro ano, puro lahat sila is ano, ang first timer, mga kalapatids, no. So, si Blue, ang dadalhin ko sana kahapon nga lang, sabi ko sa susunod na lang sana natin ilo-load, no? Malapit pa naman eh. Siya yung ano, finisher natin ng Cuyo, Palawan at Makato. Yon. Finisher natin at sa ang 410 overall natin sa club ng Lambunao, ano, sa Dumangas, Wantos. Ayun, mga kapatid. So, sunod na natin siya natin i-load pag ano na, pag ano na tawag dito? Pag malayo na. Yun. So, update ko kayo, mga kapatid, pag ano, pag na-release na yung ano, yung ibon natin. Yun. Keep watching na, mga kalapatid. Ano? So, nabitawan na doon. Nag-live na yung presidente natin at ang club natin. So, nirelease yung ibon natin is 7:18, mga kapatid. So, ang oras natin ngayon is 7:24 na, mga kalapatid. So, anong oras. So malapit lang naman mga kalapatids. So hindi naman gaano kalayo. So nakakadaan ng maraming ibon mga kalapatids. Ayun. So hindi pa naman mabilang sa ngayon kasi hindi, wala pa sa polling, training pa lang mga kalapatids. So malalaman natin yan sa pagdating ng entries at polling at entries mga kalapatids. So maya konti mga kapatid. So mag-aabang tayo. So abangan natin yung ibon natin kung makakauwi. Kasi sumisiyap-siyap pa yung ibon natin mga kalapatids. So sobrang bata. So sa yung banded namin is ano, yung final lap is ano, sa Calapan, Mindoro mga kalapatid. So first training pa lang namin ngayon. So tingnan natin mga kalapatids kung kakayanin yung mga ibon natin. Kasi bata pa yung ibon natin. 3 months pa lang mga kalapatids yung ibon natin. So tingnan natin kung kakayanin niya yung Calapan, Mindoro. So baka dito lang, hindi pa makauwi. <laughs> So may tiwala naman ako sa mga ibon natin mga kalapatids. Kasi na nung nakaraan sa airport doon, nakauwi naman sila. So sa ngayon, try malalaman natin kung kakayanin nila ulit. So may isang all bird tayo doon. So first timer din mga kalapatids. So tingnan natin. So kung makakauwi sila. So malapit pa naman mga kalapatids. So walang 20 kilometers yata or 20 kilometers mga kalapatids, or 23. So tingnan natin mga kalapatids. So update ko kayo pag mag-aabang tayo mga kalapatids, ano. So keep watching lang. Ano, sa 7:30 to na mga kalapatids. So mag-aabang na tayo konti-konti, no? So ayun. At nasa ilan minuto na, nasa 14 minutes na yung lipad ng ibon. So ayun, ang parating na yan mga kalapatids kasi malapit na mga kalapatids. Malapit lang naman yung ano, yung first training natin. So ayun. So abang-abangan na natin mga kalapatids, ano. So tara mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, ano, marami na yung ibon na dumaan dito mga kalapatids. So may isang grupo na marami na dumaan dito. So ito, atin na yata tong ibon na to mga kalapatids.
Paano masabi?
Kasi may dumaan dito. So ito, tingnan natin. So abangan natin mga kalapatids.
Wow! Kalapatid, so yung first ibon natin na dumating is yung ano, yung checkered na light check. So susunod na natin papangalan, mga kalapatid. So ayan. So nung dumating siya is 7:42, mga kalapatids. So yun, may dalawang ibon pa tayo na inantay. So maraming ibon na umikot-ikot dito. So tingnan natin. So dumaan na siya rito kanina, ilang beses ang umikot. So ang di lang ako sure kung natin yun. So nung lumanding siya is na-confirm natin na siya pala. So antayin pa natin yung dalawang ibon natin, mga kalapatids. So first drop natin 7:42, mga kalapatids, sa release na 7:18.
Wow!
Ayan, mga kalapatids, ano, 7:45 yung all bird natin na pang-entry. Ayan. So dumating siya ng 7:45, mga kalapatids. So yung isa na lang, isang ibon na lang natin yung antayin natin, mga kalapatids. So abangan pa natin isang ibon natin. Mga kalapatids, ano? So anong oras? Anong oras na, mga kalapatids? So wala pa ang ibon natin. So mga nasa ano oras? So, kasi mag-a-attend pa ako, mga kapatid. So 7:51 na, yung isang ibon natin wala. So nakapasok na yung dalawang ibon natin, mga kalapatids. So papakita ko lang sa inyo yung dalawang ibon natin na ano, ayun. Ayun sa mga kalapatids. So parang na-stress pa siya, <laughs> mga kalapatids. So sino pa naman di ma-stress is ang daming ibon, siksikan. So papakita ko lang sa inyo, mga kalapatids natin. Ayan sa mga kalapatids. Ayan. So ayan ang ano, yung entry natin pang all bird, mga kalapatids. Ayan. So yung isang ibon natin wala pa. So ito is na iniwan natin to, mga kalapatids, kasi alanganin. So yung katawan niya alanganin. So kung ano, lilipad din sana yan. Kaso ang hindi kayanin siguro ng katawan niya. So ayan, mga kalapatids, sobrang stress yung ibon natin.
Yan. So, i-recover natin mamaya yan. So, wala pa yung ibon natin. Ayan, yung second alive natin. Drop. Pang all bird natin yan mga kalapatids. Ayan. So, maghatid muna ako mga kalapatids. So, titingnan natin pag uwi natin kung nandito na yung ibon natin mga kalapatids. Ano? So bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutan na mag-subscribe and click na bell button para laging updated sa mga bagong videos na ipapalabas natin katulad nito. So yun, keep watching na mga kalapatids. So update ko kayo pag nakabalik na ako dito mga kalapatids. So maghatid muna ako mga kalapatids, ano? So nakarating na nga tayo, nakapagmerienda na tayo. So po, kakarating ko lang mga kalapatids. So pagtingin ko sa loob natin is wala. Kulang tayo ng isang young bird mga kalapatids. Kalapan ring natin. So yun, kulang tayo mga kalapatids. So wala pa. So antayin-antayin lang natin. Baka naligaw-ligaw lang mga kalapatids sa raming ibon, no? So yun. So may nakita pa ako habang umuwi ako. May nakita ako pa ng ilan na dumadapo sa puno at sa ano, sa na dumadaan-daan mga kalapatids. So baka naligaw-ligaw lang. So antayin-antayin lang natin, no? Konti. So update ko kayo mga kalapatids pag nakauwi na yung isang ibon natin. So yun nga mga kalapatids, ano. <laughs> So wala pa yung ibon natin mga kalapatids. So ano nga tawag nito? Ang update ko na lang kayo sa next vlog natin mga kalapatids na kung nakauwi yung ibon natin. So baka hapon na to umuwi. Eh, mag-i-edit pa tayo ng video natin. So yun, at kung bago ka lang sa channel namin, huwag mo kalimutan na mag-subscribe, ano, and click the bell button para lagi kang updated sa mga ano, sunod natin na video. So yun, shout out sa inyo lahat. Oh, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ayun. Ayun. So yan na muna sa ngayong araw mga kalapatids. So lagi tayong mag-iingat. So happy watching. And God bless mga kalapatids. Ingat.